Guys, andito na kami sa <laughs> kaloob-looban. <laughs> Yan guys, ang dami saging. Oh. Yan. Ito guys, oh, pag gumagawa sila ng uling. Yan. Yan ang ulingan nila. Tapos, yan, may kapihan pa sila guys. Oh, tingnan niyo yung kape nila, oh. Yan, dami. Yan, mga kape. <laughs> Ayaw nilang maano sila, makuha sila ng kamera. Ito na guys, ang saging. Tapos ito guys, oh, yung astwiti. Yan, ito siya guys, astwiti. Ang ganda talaga, no, sa probinsya. Ayan na. <laughs> Ang daming ano, oh. Ito yung mga malalapad na dahon na yan. Pag may lagnat ka, nilalagay lang yan dito sa noo. Yan, gamot na yan guys. Ito na guys, oh. Ayan ang ano nila. Yan ang, yan. Andyan yung babuyan nila guys. Yung babuyan nandyan. Nakakatuwa guys, nakakatuwa talaga. Buhay sa probinsya, no? Ayan. Mayroon din silang kakao. Ito guys, pakita ko sa inyo yung kakao. Ay. Ito guys, oh, kakao. Yan, nakita nyo yung kakao? Yung iba, ano na, oh, magulang na. So, nandito ako sa may kakao. Meron pa sa loob. Yan. Ito naman yung kanyang mga manok. Kruk, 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 kruk. Guys, nakita nyo yung mga manok niya. Yung papunta doon sa baba, yan ang kanyang babuyan. Tsaka tingnan nyo, alugbati, oh. Yan. Yan ang guys. Yan, papunta na yan doon sa labas. Sa may kalsada. Kaya maganda. Maganda yung lugar nila. Oh, thank you so much, guys.